Dito nga pala tayo ngayon sa May Soyo. Napakagandang lugar din pala nito. Ang problema lang dito ay itong kanilang dagat. Kasi ito na yung Congo River. Yan yung Congo River. Ngayon, sobrang lakas ng agos. Ayan. Kami ay naka-anchorage ngayon. At kung titignan natin dito sa tabing dagat niya ay napakaganda. Parang sa lugar namin sa Aurora na maraming nyug. Ayan. Siguro white beach din yan. Problema lang dito yung dagat talaga dahil iba na yung kulay. Uh, pinabayaan nila, sinira nila yung nature dito, yung kalikasan. Ayan, no? Ayan, dagat, kulay brown. So, sino ba yung gustong maligo dyan? Galing nga kami ng Port Jetty. Ay, papakita din natin yung uh, dagat nila sa malapitan. Yan nga, oh. Naglagay din kami ng razor wire dito. Kasi medyo delikado yung pan dito, yung sitwasyon dito sa Soyo, Congo. May mga case din kasi na nangyari dito na umakyat. Umakyat yung mga gustong magnakaw and then nasita ng gwardiya na seaman, sinaksak. So ayun, kaya delikado. So naglagay na kami ng ganito, razor wire, paikot nitong barko. At naglagay na rin ako ng dami. Ayan. Meron tayong dami dyan. At ganun din dito sa kamay kabila. Naglagay din kami. Ayan, mayroon din dami. Para ang alam ng mga gustong pumasok dito, umakyat, ay mayroong tao. May mga kasama rin kami mga barko, mga barko rin ng offshore. Ayan, mga Tidewater ang company niyan. Sa mga ganyang kulay. Ayan, no? Diba? Kala mo chocolate. Kaya nila yung dagat nila dito. So, yun lang. Uh, maraming salamat ulit. See you in my next vlog.